Welcome back mga kaboxing! Sumatapos nga pong nagpost sa kanyang social media account ang sinasabing makakalaban ni two division undisputed at undefeated champion na si Naoya Inoue para sa kanyang magiging comeback fight sa Amerika na si undefeated Mexican boxer Alan David Picasso ng isang larawan nito kontra kay Naoya Inoue at petsa ng magiging laban ng dalawa, ay pumutok naman ang balitang umatras ang kampo ni Picasso at di tinanggap ang offer ng kampo ni Inoue. Samantala, maraming mga boxing fans naman ang naniniwala na dahil sa payo ni former world champion at Mexican boxing legend Erik Morales na huwag tanggapin ang laban dahil sa naniniwala ito na hilaw pa ang kanyang kababayan at kulang pa sa experience kahit pa daw may undefeated record ito, ang isa sa naging dahilan kung bakit tinanggihan ni Picasso ang sana'y pinakamalaking opportunity na makakalaban ng isang pound for pound fighter at maging undisputed champion at kumita ng malaking pera sa kanyang buong karera. Ayon sa mga report, dahil tuluyan na ngang umatras ang W B C mandatory challenger ni Inoue na si Alan Picasso, ay nasa final stage na daw ng negosasyon ang kampo ni Inoue kontra sa rank number two para sa W B A, rank number eight para sa I B F at rank number ten para sa kanyang hawak na W B O Super Bantamweight belt na si Ramon Cardenas. May kasalukuyan itong kartada na twenty-six wins with fourteen knockouts at isang talo at may edad na twenty-nine anyos. Marami naman ang naniniwala na magiging easy fight lang din daw si Cardenas kontra kay Naoya Inoue. Target na ganapin ang laban ng dalawa ngayong paparating na Mayo four sa Las Vegas. At kasabay ng bakbakan ng dalawa ay isa pang world title fight para sa pagdepensa ni Rafael Espinosa sa kanyang hawak na W B O Featherweight Champion belt. Sa ibang balita naman mga kaboxing, isang Pinoy boxing manager na si Brico Santig at alaga nitong bridgeweight fighter na pambato ng bansang Pakistan na si Taimur Khan ang kasalukuyang stranded sa Australia at di makauwi dahil di ito binayaran sa napagkasunduan at napirmahang bayad kontra sa former U F C fighter at pambato ng Australia na si Tyson Pedro na ginanap nitong Pebrero twenty-six lamang. May undefeated record nga po itong si Taimur Khan mga kaboxing bago ang kanyang laban kay Tyson Pedro na fifteen wins with thirteen knockouts. Ngunit natalo nga lang po si Khan via seventh round technical knockout sa nagsilbing debut battle ni Tyson Pedro. Bagamat wala namang naging problema at tanggap ng kampo ni Khan ang unang pagkatalo, ang di nila tanggap ay di sila makauwi dahil di sila binayaran sa binigay na time frame ng nagpromote ng laban. Si Chad Kumick at John Luano ng G N I Promotions ang tinuturing ng onse sa ating kababayan. Dahil ayon sa report, bago pa man ang laban ay pumirma itong si Chad Kumick ng isang promissory note na ibibigay nila ang bayad na sixty thousand dollars o mahigit three point five million pesos plus eight hundred fifty Australian dollars para sa visa fee alas dose ng Pebrero twenty-eight. Naging witness pa si Patrick Cusick ng W B C Australasia sa pagpirma ni Cumic sa nasabing promissory note. Ngunit dahil wala nga pong nakuhang bayad ang ating kababayan at fighter nito kahapon ay di sila nakalipad pa uwi at kasalukuyang nananatili sa Australia at nag-aantay na maibigay sa kanila ang kanilang bayad. Ang masaklap pa nito mga kaboxing dahil di lang ang kababayan natin ang di nabayaran. Dahil ang Thai boxer na si Sukpasraid Punpitak na lumaban din sa nasabing boxing event kontra sa pambato ng Australia na si Jackson John England ay di rin nabayaran ng nasabing promotion.